Hello po mga kalaki at welcome po dito sa Farm House. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito na po mga 3-digit lucky numbers po ngayong alas 8 ng umaga. Halika, halika na. Kunin mo na mga kalaki. Ito na po sa New Zealand, 331. India, 908. Philippines, 269. Thailand, 144. Taiwan, 530. Malaysia, 774. Dubai, 286. Hong Kong, 131. Singapore, 927. China, 855. Texas, 243. Israel, 312. Las Vegas, 287. Alaska, 969. Saudi, 305. Japan, 287. Italy, 115. Germany, 738. Korea, 926. Greece, 200. Canada, 117. Mexico, 813. Australia, 305. New Zealand, nabigay na po natin kanina. At ngayon po mga kalaki, takbo na sa suki yung outlet ha. Make sure po ang mga 3-digit lucky numbers namin, aalagaan nyo yan ng 3 days bago po natin palitan. At syempre, malapit na naman ang aking kaarawan. Alam niyo po yan. Sana po isa ka sa mapasaya namin. Good luck mga kalaki. Tara, laban na tayo.